Ako ang Birhen ng Knock, Ireland. Ako ang iyong ina, ang Birhen ng Knock. Sa aking katahimikan at sa aking presensya, nais kong ipakita sa iyo kung gaano kita kamahal. Hindi ako nagsalita ng mga salita noong araw na iyon, noong 1879, ngunit ang aking pagpapakita ay isang tawag, isang tanda ng lambing, pag-asa, at pagiging malapit. Ang aking presensya ay hindi upang takutin ka, kundi upang aliwin ka at ipaalam sa iyo na hindi ka kailanman nag-iisa. Maikling kasaysayan. Sa hapon ng Agosto 21, 1879, sa nayon ng Knock, County Mayo, Ireland, nagpakita ako kasama si San Jose at si San Juan Evangelista sa harap ng ilang mapagkumbabang saksi. Hindi ako nagsalita. Ang aking presensya ay tahimik at malinaw. Lumitaw ang isang altar, ang Kordero ng Diyos, at mga anghel na nakapalibot sa tanawin. Ang katahimikan na iyon ay nagsalita ng higit pa kaysa sa libong salita. Mula noon, marami ang nakatagpo ng aliw sa paglapit sa lugar kung saan ako nagpakita. At ang Knock ay naging isang santuwaryo ng mga peregrino at biyaya. Sa paglipas ng mga taon, may mga ulat ng mga pagpapagaling, panloob na ginhawa at mga pagbabalik loob. Para sa marami, ang aking pagpapakita ay naging simula ng isang bagong pag-asa. Ako'y lumuluha ng tahimik kasama ka, anak kong lalaki, anak kong babae. Sa tuwing ikaw ay naghihirap, ako'y nasa iyong tabi. Sa tuwing nilulumo ka ng kalungkutan, kasama ka ng aking tingin. Ang aking katahimikan ay hindi kawalang pakialam. Ito'y isang yakap na tumatanggap, isang kanlungan na hindi humihingi ng sagot kundi tiwala. Sa aking presensya, nais kong matagpuan mo ang kapayapaan. Sa aking piling, pahinga para sa iyong pagod na puso. Kapag tiningnan mo ang lugar ng aking pagpapakita, alalahanin. Ang aking tahimik na presensya ay paalala na ang iyong sakit ay hindi nakakaligtaan ng Diyos. Ako'y kasama ng naghihirap. Ang aking lapit ay sandigan para sa iyong mga hakbang. Ano ang maaari mong hingin sa akin? Lumapit ka sa akin ng may tiwala at hingin sa akin na pagalingin ang iyong mga sugat ng katawan at kaluluwa. Na bigyan ka ng lakas kapag bumigat ang pagsubok, na magdala ng kapayapaan at pagkakasundo sa iyong pamilya, na paliwanagin ang iyong espiritu kapag nanghihina ang pananampalataya, na maging tulay ako sa pagitan ng iyong puso at ng banal na puso ni Jesus. Ang aking mensahe para sa iyo. Huwag kang matakot. Ibigay mo sa akin ang iyong mga pagkabalisa, iyong mga katahimikan, at iyong mga pagdududa.
Inilalapit ko ang mga ito sa aking anak na si Jesus upang sa kanya matagpuan mo ang tunay na kaaliwan. Manalangin ka ng may tiwala. Kahit ang katahimikan na ibinahagi sa panalangin kasama ko ay isang mabisang panalangin. Bawat hakbang papunta sa kapilya, bawat tingin ng pagtitiwala, ay isang binhi ng pag-asa na itinanim sa puso ng Diyos. Aking panalangin. Ako, ang iyong ina ng Knock, ay nananalangin ng ganito para sa iyo. Panginoong Jesus, tanggapin mo ang mga pangangailangan ng iyong mga anak. Tingnan mo ang kanilang paghihirap, kanilang kalungkutan, at kanilang mga sugat. Iniaalay ko sila sa iyo ng may pag-ibig ng isang ina. Balutin mo sila ng iyong kapayapaan, patatagin sila sa pananampalataya, at akayin ang kanilang mga hakbang patungo sa liwanag ng iyong puso. Nawa'y ang iyong biyaya ang sumuporta sa kanila sa pagsubok at huwag sanang mawala sa kanila ang pag-asa. Amen. Paanyaya. Anak kong lalaki, anak kong babae, kung ang mga salitang ito ay nakaantig sa iyong puso, hayaang tumubo ang pag-asa sa iyo at ibahagi ito sa iba. Huwag kang maglakad na iniisip na ikaw ay nag-iisa. Ako, ang iyong ina ng Knock, ay kasama mo sa katahimikan, sa presensya at sa panalangin. Lagi kitang inihahatid sa pag-ibig ng aking anak. Kung nais mo, tumugon ka sa iyong kalooban gamit ang isang salitang magpapalakas sa iyo. Isulat ang salitang pag-asa sa iyong puso at ulitin ito araw-araw bilang paalala na hindi ka kailanman naglalakad ng walang kasama.